Hi everyone, it's me again. Welcome to my YouTube channel, the CRISWIL ABACA FARM VLOG. So, before we start our video, don't forget to subscribe my YouTube channel, the CRISWIL ABACA FARM VLOG. So, without any further ado, let's start our video. For today's video, ipapakita ko sa inyo mga farmers ang aking 2 months na abaca. So, ito na siya mga farmers, oh. So, every month, dinadalaw ko siya. So, yung gagawin natin ngayon ay maglilinis tayo. So, ipapakita ko sa inyo mga farmers ang aking bagong tanim na abaca. So, ito siya ay 2 months na tanim ko mga farmers, oh, diba? Tingnan mo yung dahon niya. So, panibagong dahon na siya mga farmers. Pag ganyan ang klase, it means na nabubuhay na siya. So, dito tayo ngayon. So, bakit ko mina-monthly visit ko yung abaca ko? Kasi, pag ganito ng sitwasyon, yan oh, nabubuhay na siya. At doon sa baba, kita nyo sa baba, marami ng damo katulad niyan, oh. Yan. So, itong damo na to, tinatawag ay, ito oh, mabilis itong gumapang mga farmer sa abaca, pumupulupot. O yan, ipapakita ko sa kanya. O, nag-start na siyang pumupulupot o sa abaca. Yan. So, pag once hindi to siya nagapas, yan o. So, dito tayo. So, pag once na hindi to siya nagapas, o hindi siya natanggal, yan, ito, pupulupot yan dito sa dahon niya. So, yung dahon niya, hindi siya makabloom, hindi siya maka bukadkad yung dahon niya kasi pinupulutan hanggang siya ay mabali yung stalk niya. Kailangan siya pag ganito na sitwasyon, hindi siya makapulupot, need na niyang lilinisan. So dito tayo ngayon sa aking abaca farm, maglilinis tayo mga farmers. So ipapakita ko lang yung aking mga bagong tanim na nabubuhay na siya, oh. You know. So, alam niyo kung anong variety na to? Pinapadami ko to yung variety na to, oh. So, sinong nakakilala ng abaca na to? Yung mga veterano sa abaca. Yan. So, yun stock niya, oh. Yan, mula sa dahon niya pababa. Yan siya, oh. Yung katawan niya at saka yung kulay niya. So, sinong maka-identify ng variety na to? Yan mga farmers, oh.
So, ito ang tinatawag sa amin ay lagwis. Yan siya, oh. Yan, lagwis variety. So, ito yung pinaka endangered na to dito sa amin. Ito yung pinaka native na abaca sa amin mga farmers. You know. So, pinapadami ko siya yung mga bagong tanim doon. At saka dito sa likod ko, you know. Ito ay lagwis variety. Ito yung bihira siya madapuan ng virus. Kasi bihira lang siya. Siguro pag <clears throat> so mapansin ko kasi pag once na yung laylay, madali lang siya madapuan ng virus. At saka itong lagwis, bihira lang. So nanonotice ko, kasi pag once nagtutuksi ako ng laylay, yung dagta niya ay sobrang pait yung dagta niya. Kasi manonotice natin pag isa kamay natin, pag once nagtuksi tayo ng laylay, sobrang itim yung dagta niya, kumakapit talaga sa ating kamay. So pag magtutuksi naman ako sa laylay, yung kamay natin, para lang yung madagtaan yung kamay natin, parang ano lang siya eh. Parang wala lang. So, nasa ano niya, nasa dagta niya. Kasi yung virus, hindi siya umatake siguro pag sobrang pait yung abaca. Yan siya oh. At saka yung tagpaayaw him. Yan sa likod ko, yan oh. Yan, kita nyo yan. Yan ang tagpaayaw him. So yung pinagtatanim ko dito sa aking farm, kasi panibago akong tanim eh. Kasi na ano na yung mga abaka ko dito. So malaki pa tayong tataniman. So bihira lang tayo ngayon magtanim kasi yung season, ano na, mainit masyado. So pag once na umuulan, ito yung mga panibagong saha or ating i-replant. So tanggalin natin sa kanyang corm and then tatanim para dumadami yung ating lagwis variety. So need na talaga niyang linisan mga farmers. So tinan mo yung damo. Kasi pag once na hindi siya na malinisan, <clears throat> katulad dito mga farmers. <clears throat> Tinan mo sa baba, you know, marami ng panibagong saka, you know, ang tataba pa naman. So ang daming damo. So ang gagawin natin ngayon ay lilinisan natin yung puno at saka ang dami ng patay na dahon. Ito. Yan, kailangan malinis na natin ito.
Ayun dito sa baba, oh, nabubuhay na yung aking mga bagong tanim. Kita nyo? Yun, oh. So mga farmers, maganda yung i-invest yung abaka. Bakit kamo? So, ito lang, once nga isang beses ka lang nagtanim, and then maghintay ka lang ng 2 years, and then magpipayback na yung abaka. Lahat ng ininvest mo, pagod, pira, saka pag once nakita na yung abaka mo, ganito, worth it yung ano mo, pagtatanim. You know. <coughs> Stress reliever na rin din to. You know, pag makita mo siyang ganyan na yung abaka mo, yan, masaya ka na. Pumunta ka dito sa farm mo, makita mo ng ganyan. Yan o. Mga bagong tanim mo. Yan, super saya na mga farmers. So pinapadami ko siya nung yun man doon pa sa taas. Kita nyo sa taas yun. Yan, doon. May mga dahon doon. Yan, abaka yun. Yung mga farmers. Bihira ko siya, nataniman ko siya dito kasi ang dami itong kahoy na to eh. Dito banda. You know, kita nyo doon sa ano, baba. You know, ang daming kahoy. Yun, nung Odette, yan. Yung ibang kahoy dyan ay natutumba. Dito dati, ano, ang daming kahoy. Kaya pag sobra naman daming kahoy, yung abaka naman ay hindi siya mag bloom. Gawa nung yung tinatawag sa Bisaya ay aong ra, sobra ra ka aong. So may piktuhan ang mga abaka pag sobra ra ka aong. So ang pinaka the best na kahoy na pangilalim ay anii. Bakit anii? Kasi yung anii ay magbibigay siya ng tubig na once na ting-init, magbibigay siya ng tubig. Magpo-produce siya ng bula doon sa mga sanga niya. And then pag yung bula mabigat na, bumabagsak doon sa baba. So yung makabenefits naman doon ay ang abaka. So maganda talaga yung anii. So dito sa farm ko, bihira lang anii. So yung maraming kahoy dito na tinanim ko mga farmers ay mahogany. So siya o, mahogany, laki na. So yan siya. Ito yung kahoy na mahogany. Tuloy ikot. Mahogany at saka dun sa baba, nara. Yan siya.
Yan. So, maghanap tayo ng seedling ng ani-i. Din tataniman natin dito. Kasi iba talaga yung ani-i, mga farmers. Kasi yung ugat niya, kahit saan mapunta, magbibigay siya, magpuproduce siya ng abono. Kung saan man yan makarating yung ugat niya. Yan mga farmers, oh. Yan, ikot lang natin yung o sa mga abaca plant lovers dyan. Tapos may mga lupa kayong bakante at saka maganda yung lupa. Hindi siya acidic. Yan, hiyang yung abaca sa mga matatabang lupa at saka elevated area. Yan mga farmers, oh. So that's it for today's video. I hope you enjoyed. Thank you for watching. God bless us all. Subscribe for more. Bye-bye.